Friendship.
Anyway, kahit na may alitan at di pagkakaunawaan, natuwa raw si Dennis Padilla nang batiin siya ni Julia sa text nung nakaraang kaarawan niya. Samantala, dream pa rin ba ni Dennis Padilla na siyang maghatid sa altar sa kasal ni na Julia Barretto at Gerald Anderson kung sakali? Panoorin po natin ang VTR.
Naman, siyempre. Isa yun sa pinakamahalagang bahagi ng pagiging tatay, yung hahatid mo yung daughter mo sa
Altar.
altar, di ba? Isang beses lang mangyayari sa buhay mo yun, kaya gusto kong mangyari yun. Pero kung hindi man mangyayari, eh, gusto ko pa rin ma-witness yung wedding na yun, kahit na hindi ako yung maghahatid.
Or kahit hindi ka i-invite.
Siguro magsusuot ako ng wig, tsaka face mask, tsaka shades, na dark <laughs> shades, parang gano'n.
Magpanggap kang nanay ni Mutya, gano'n. Oo. Pero siguro i-invite ka naman. I think hindi naman, oo.
Oo nga.
Para walang kanegahan.
Sana nga, sana nga.
Oo. Oo.
Sana naman ma-invite ako para mas masaya yun eh. Tsaka parang palagay ko yun ang tama yata eh.
Mm.
Oo, binati niya ako ng birthday ko, kaya naman natutuwa ako and actually naluha ako nung mabasa ko yung birthday message. Kaya masarap sa pakiramdam.
So,
Ayan, kasi si Dennis Padilla po nag-birthday ng February 9.
okay.
Tapos nakatanggap nga siya ng messages kay Julia bilang pagbati. So, yun ay isa ng parang ano, na pasenyalis na posibleng pag ikinasal to siya, sila ni Gerald, eh pwedeng imbitahin yung tatay kasi tatay naman talagang dapat naghatid sa babae, di ba?
Senyales.
Pero syempre, ang wish din ni Dennis, saan din daw, yung iba pa niyang mga anak ay magkaroon na siya ng communication. Yun ang wish talaga ng isang ama.
Mm.
Maganda yun. Pero friendship, tinanong din si Dennis nung after ng press con, yung sarili niya kung pabor ba siya na ikasal na sina Julia at saka
Oo. Mm.
Gerald.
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 Sabi niya, wag muna.
Oo.
Kumbaga, ano muna sa karir niya, enjoy muna lang yung mga karir nila, parang ganon.
Mm.
Correct.
Yun.
Sayang naman dahil hanggang ngayon, in na in pa rin naman yung dalawa. Kumbaga, focus muna sa career. Dapat, pero nasa right age na sila parehas, di ba?
Si Gerald, oo, nasa right age niya.
Ah,
Si Julia ganun din naman, pero marami pa siyang pwedeng gawin sa
mangarap.
Oo.
career niya.
Oo.
Oo.
Kung sa kada naman si Gerald, marami pang pwedeng gawin din, di ba?
Oo. In fairness.
Mm, mm, mm.
Pero alam mo, di ba si Julia parang gusto na niyang magka-baby, parang ganon. Pag sa mga interview, parang ano, nag-insinuate na siya ng ganong bagay.
Mm. Di ba, darating naman yun.
Yun.
Malay mo, magka-baby na kayo agad, di ba? Pag kinasal sana, di ba?
<laughs>
Pero sa nakikita ko, mukhang sila na magkakatuluyan, di ba?
O sana nga, di ba? Yun.
Sana ito naman yung kasal-kasal naman, hindi hiwalayan, di ba?
Mm.
Mm.
Tapos na yung sana break up season, tama na.
Ay, ganon. Ito nga, pinag-usapan pa rin yung hiwalayan, eh, di ba?
Correct. Oh, <laughs> ayun na.
Hindi nasama sa Catriona.
Eh, noon ba naman yung nabalta last year pa, friendship, di ba?
Mm.
Catriona Sam, nahiwalay. Pero sana nga,